Okay, good day. So, meron na naman tayong panibagong scoop na medyo maselan, no? Nakita nyo ba yon? Yon, yon, yon. Ah, hahabulin natin yung kulay ng industrial finish natin, no? Yung mga yan, <clears throat> naunang i-apply, hindi may sikreto eh. So, tingnan natin. Palpak yung unang gawa nila. Paano natin itatama? Okay, abangan nyo. Okay, yon. So, ang sikreto dyan, uh, nung hinalo namin tong ano, pader natin na pang industrial finish, no, skim coat lang yan. Tapos, ano, siniler. Uh, Boysen Matte Shield. Yon. So, wala na siyang alikabok. Tapos, mas matibay na siya. Kasi nga, may matte shield. <laughs> No? <clears throat> So, itong ginawa nila, hindi nila tinim... Uh, itong unang ginawa namin, ang sikreto dyan, uh, tinandaan namin yung ratio ng tubig. So, skim coat tsaka tubig, tinandaan namin yung ratio para kahit mag ilang batch kami ng halo dito paikot, pare-parehas ng kulay, oh, di ba? Oh. So, ang ratio niyan is nasa zero point five. <clears throat> Uh, nilaro-laro namin, no? So, sa zero point five kasi kami, ah, sa zero point five ko nagustuhan yung kulay niya. Kapag mas maraming tubig kasi, mas light ang kulay. <clears throat> Yan, oh, light. <clears throat> Pag konti ang tubig, mas dark. So, nilaro ko, sa zero point five ko nagustuhan yung kulay. So, tinandaan namin zero point five. Inulit-ulit namin, oh, pare-pares naman, di ba? Except dito. Ito kasi retouching namin. Pinaretouch ko sa kanila. Ngayon, hindi nila nadali. So, tayo na lang ang gagawa. <laughs> Pero ano, nung nasi, nasubukan ko na to, tinesting ko ulit, may catch kasi. Pag konti na lang hahaluin mo, medyo nag-iiba yung ratio and proportion ng tubig. So, abangan natin, no? Eto, medyo nadali ko na siya dito sa huli. Ayan, no? Tinesting ko. Eto, light. Eto na, nahabol ko na. So, kung ano man yon, sige. Ang sikreto dyan ay tubig. <laughs> Kuha tayong tubig. Tapos, ratio and proportion natin. Timbangin ang skim coat, timbangin ang tubig. Sige, abangan nyo. Oh, yan. Ah, eighty-one. Basa natin.
Yan, eighty. So, tumimbang na tayo ng skim coat. Ang kaso kasi dyan, pag ganitong maliliit na, sa grams na tayo, no? Buti, buti may ganito kami. Tapos, ang ratio ng tubig natin is point five, di ba, sa malakihan. Ang kaso kasi dyan, pag ganitong maliliit na, iba na usapan. Ah, ang tubig, sa balde-balde kasi kung malakihan ang halo nyo, no? Sa mga balde-balde, pag binuhos mo yung tubig, mayroon diyang kumakapit sa balde, may naiiwan sa lalagyan ng pinag-, pinanggalingan ng tubig mo, kung ano, nanggaling sa tabo, binuhos mo, may naiiwan na konti. So, dito, sa maliitan, wala na masyadong naiiwan. Kaya yung ratio and proportion ng tubig natin, kung point five yon, no, nadali ko dun sa una, no. Kaya binabawasan ko minsan ng ano, uh, isa pang decimal places. Ginagawang point four o point three. Yung isa point four yan eh. Medyo nag-light pa nga sa ibang manipisan. Pag nandun sa dulo, sa manipis, nagla-light. Uh, <clears throat> kaya gawin natin point three. Tsaka isa pa, sa malaki ang halo, kapag naka-stagnant yung halo mo doon, nag-evaporate na yung tubig. Kaya nababawasan na rin yung ratio ng tubig. Eh, ito maliit lang. Madali lang maubos. So, bawas ka talaga ng ano, ratio ng tubig. Para yung light color medyo mag-dark pa. No? Yun lang naman. point four na lang ulit. Huwag na natin point three. Baka sobrang onte. Ayan, point four three. <clears throat> Ang point five kasi, di ba, ano? Uh, eighty times point five, lumalabas na kalahati. So, forty ang kalahati. Ayan, twenty-nine. Pwede na yan. thirty. Mapapansin nyo, sobrang konti. Sobrang konti ng tubig. Pero tiyagain mo yan na ihalo kay ayan yung kailangan mo. Haluin natin to. Lagay natin. Yan. Konti lang, di ba? Konti lang kasi kailangan natin dun. Hmm. Eh dito, wala nang naiiwan sa lalagyan na, wala na ito, binuhos mo. Wala na masyadong maiiwan dyan. Kasi hindi ng baso kumpara sa tabo at balde. Op, op, op. Hmm, kita nyo, sobrang konti. So, tiyagain mo yan na haluin. Hmm, matapon na sakit niya. Hmm. Matigas. <laughs> Pero yan yung kailangan mo. Ah, ginawa kasi natin point four, no? Kakatas naman yan kapag halo ka ng halo. Oh, ayan, oh.
Uh, so ang ratio ng tubig natin is zero point four. Uh, times mo lang sa zero point four yung mismong timbang ng skim coat mo. Haluin ko nga muna to. <clears throat> O, diba? Malaklay na uli. <clears throat> Ang kaso, may, may buo-buo. Pag luma na yung skim coat nyo, naiwang nakanganga, ayan, yan ang resulta. <clears throat> May buo-buo, pero natutunaw pa rin naman yan. Pero okay na lang din. <clears throat> Pahit na natin to. Ayan. <clears throat> Ayan, pahit ko ngayon. Kita nyo, mas light, di ba? Ito, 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 ito yung point three. Oh. Medyo nahabol na. Kaparehas na siya. Kaya lang itong gilid, yan ang catch. Yung gilid, minsan pumuputi pa rin ng, ng sobra. Ah, uh, tag dito. Okay na lang yun kasi hilihain mo naman yan, mawawala din naman yung gilid. Tsaka hindi na magiging halata kay patsi-patsi din naman to. Hmm. Ito, tingnan natin, habulin natin yan. Ito, habulin natin yung pagkaputi ng unang pahid. Aha. O, di ba dark? Yan nga lang, may ano. Tapos, tayo natin mat ah, matuyo. Yun nga lang, pag ganitong malapot, sinisipsip ng pader mo yung tubig ng skim coat mo. Kaya tsatsagain mo siyang haluin dito paminsan-minsan sa paleta mo. Kasi ito tuyo na to. Oh, sinipsip ng pader yung tubig. Oh, so yan, tignan natin bukas kung magiging kasing kulay niya, no? Okay. Pero pahira ko muna ito lahat. Okay. Yan, okay na. So, eto hindi ko na nilagyan. Kasi ito na yung tinestingan ko eh. Kahit patsi-patsi naman na yung guhit na yan, hindi na mahalata. Kasi oh, tignan mo, meron din naman puti-puti dito sa iba. Yung alam, mas malaki to. <clears throat> Tsaka pag pinahiran niya ng ano, ng top coat, mas dadark pa yan ng konti. So ito, tingnan natin yan. Ito yung tatlong niretouch. Tingnan natin bukas, no, kung magpaparehas ba yan. Yung gilid, kahit puti, medyo maputi na yan. Ito, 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 puputi ito bukas eh, kasi manipis. Pero pag niliha mo, mawawala din naman. Magiging patchy na lang. So tingnan natin bukas pag tuyo, ha? So ayan, medyo sumablay pa yata, medyo maitim. Pero hindi. Ganito rin itsura niyan eh. Ayan, maitim nung una. Pag niliha, naglalight pa siya. Pero okay lang yan na medyo dark. Kasi puputi pa yan pag niliha. Tingnan nyo. Ah, magkahawig na to medyo eh. Oh. Ito lang, napakapal yung pahid. Pag, napa, pag napapakapal yung pahid, umiitim din sobra. Pero tingnan natin pag niliha. Liha lang yan. Huwag kayong mag-alala.
Oh, di ba? Nagputi na. Oh. Yung ibabaw kasi. Oh, ito, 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 ito. Meron din na encounter ko naman. Yung kulay na sila. Oh. Di ba rin patsi-patsi ng color white? Kasi hindi naman talaga kailangan isang kulay lang yan. Ito nga eh. Hanggang dito yan nung minasilya ko. Yun o, pansin nyo ba? O, dito ang ilalim. Pero naghawig na sila. Ito lang medyo ma-white. Pero pag inan natin, tingnan mo. Pag tinap coat <clears throat> ng matte shield. So, lihain ko muna to. Ito, itong malaki pa. Oh, di ba? Nagla-light eh. Oh. Oh. Hawig na sila. Oh, ito yung maitim, ito yung maputi. Diba? Tapos pag tinap coat, maghahawig pa yan lalo. Oh, yan oh. Matapos maliha, diba? Hawig na. Siyempre, pagkaliha, pinunasan natin basahan para kumapit ng ayos yung top coat natin. Oh, medyo hawig na. Medyo hawig na. Ito nga lang eh, no? <laughs> Diyan ang nagiging problema, yung gilid-gilid. Nahirap na habulin kasi diyan napupunta yung manipis na parte ng skim coat. Kaya maputi. Pero okay na lang din. Design. Ito hindi halata oh. Dapat siguro nilakihan ko pa eh. Ay, sa gawan niya lang ng paraan pag ano. Tingnan natin pag natap coat. Hmm. Yan, ito yung papahid natin na pang top coat, no? Boysen Matte Shield. Yan, ito mo hawig naman na. Ah, okay na lang to. Design. <laughs> Pero ito ano, hindi ko muna papahiran. Ah, try kong remedyohan pa tong ano, kan, uh, dulo-dulo. Kailangan niya medyo random yung ano, patchy-patchy. Gaya na ito, nag-random nga. Para mag, pero hawig na ng kulay oh. Ito lang gilid talaga eh. Pero kung may skim coat kayo na ano, yung timplado na agad, mas maigi yun. May nabibili na kabalde. Timplado na agad na pang industrial finish. Pero sa lagay natin na ito, pang matipiran, no? Skim coat lang, obra na. Nagkaroon lang ng konting retouching. Dapat okay na sana sa simula pa lang eh. No, try natin lagyan. Ano to? Gatas. Kulay gatas. Siyempre, haluin muna natin ang haluin. Kulang tayo ng kung anong panghalo. Ayan o. Oh. Ba, sabi sa inyo gatas eh. Tapos pag natuyo siya parang blue.
Ayun o, natuyo dito. Ayun o. Ay, gulong malutong. Pero sisip-sip naman yun sa konkreto eh. Sealer lang din talaga. Ano? Pahid natin ta. Pwede na yan. Walang lalagyan ah. Ano, konti-konti lang. Unahin natin ito. Ito, ito na. O, di ba? Nagparehas pa. Ah, hindi tayo pa pala tumatuyo. <laughs> Mas maitim siya dun sa napahiran. Pero puputi pa yan eh. Ayan, lagyan natin. <laughs> Yung mismong napahiran, dun lang yung umitim. Kasi ito may ano na to, may sealer na to ng lumang sealer niya. Kaya tuloy hindi na siya sumisip-sip dyan. Ayan, tingnan natin. Pahiran ko na rin yung iba. Hmm. Nilagyan ko na rin lahat. Tignan ko kalabasan nito. Pero ito, okay na yan. Hintayin na lang natin matuyo. Ito, tsaka ako na lang remedyo hanggang kapag pangit yung labas ng gilid. Mukha namang umitim din eh, nung pinahiran ko. Hmm. Pero pag pangit ang labas, di remedyohan uli. At least random yung patsi-patsi. Ay, hindi naman yung finish ng ano, industrial. Patsi-patsi talaga. No, ayun no, patsi-patsi. <laughs> Yan, so ang tagal matuyo, kinabukasan na uli natin to. Sana lang maganda kalabasan, no? Lalo na to. Medyo napakapal yung pahid ko dyan eh. Kaya, tingnan natin, no? Ito, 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 yun. Okay? Mas tiwala pa ako doon sa patsi-patsing yun eh. Okay, bukas na lang ulit. Oh, tuyo na. Oh, di ba? Nagparehas na. Ito. Medyo, medyo. Ito lang. May bakat ng puti. Pero okay na lang din. Hindi, remedyohan pa natin itong gilid-gilid. Gagawin natin random yung dulo niya, no? Para hindi masyadong halata. Uh, hanggat maaari kasi, uh, siguro i-criss-cross na lang natin yung pahid para hiwa-hiwalay yung pagkaputi-puti niya. Pero ito, ayan, oh, hindi na masyado kita. Ito, hindi na. Sa taas ganun din naman eh, oh. May puti-puti.
Pero sa totoo lang, <laughs> mahirap din talaga maghabol ng kulay, no? Kaya kung may pambili kayo nung ano, yung ready mix na na pang industrial finish, mas maganda. Pero hindi ko lang alam kung magre-retouch ka din doon, eh, ganito rin ang kalabasan. Baka sa puti-puti eh meron din. Sa gilid-gilid, no? Pero yan, okay na yan. Goods na ako dyan. Hawig naman na. At least hindi malayo sa katotohanan. So ang sikreto, sa tubig lang, na. Okay, kung kayo magre-retouch din ng ganito, at least at kahit paano may ideya na kayo, no? Sige, thank you. At sa mga susunod pa natin pwedeng i-video dito, no?